Aries, ang Aries ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may isang salita at kung nangako sa kausap ay gagawin, madisiplina sa buhay maging sa trabaho, at sa tahanan, sa pera ay wala sa isipan ang magpautang, maingat sa paghawak ng pera para makaipon ng pera para sa pamilya, at ayaw ng usapang kaberdihan, at sa mga tuksuhan ng pagmamahalan, ayaw ng usapan ng walang kaugnayan sa trabaho, at laging may kahandaan makatulong sa magulang at kapatid. Matapat sa trabaho kaya hindi gagawa ng pwedeng matanggal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa paglalabas ng pera at laging uunahin ang pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number thirty-two, number twenty-five at number ten. Taurus, ang Taurus ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, nakapokus sa trabaho at seryoso sa mga dapat na gagawin, may mahabang pasensya, at
Mayroon ding ugaling may katapangan, sa trabaho ay walang aabala ang gusto, inuuna ang paggawa ng plano kung gagawa ng isang negosyo, o paggawa sa trabaho, sinisigurado ang mga paggawa, ayaw ng pagkakamali, ayaw kausap ang mga taong may kayabangan, at paligoy-ligoy na usapan, laging nagtatabi ng ekstrang pera para may maitulong sa mga kapatid at magulang, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number twenty-nine at number twenty-two, number eight. Gemini, ang Gemini ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ayaw ng usapang pera kung sa pag-utang, masinop sa mga kinikitang pera, ayaw ng mga usapang may suhulan ng pera, dahil may takot makagawa ng pagkakamali, masipag sa mga gawain ng walang pagpapataan sa mga trabaho, matapat sa trabaho at sa pamilya para maging masaya ang buhay, may ugaling matapang kaya may kahandaan ilabas pagkailangan ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number thirty-one, number five at number twenty-one.
Cancer. Ang Cancer ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, kung kikita ng pera ay ayaw ng may kalokohan, dahil ayaw din nag-iipon ng perang madumi, at ayaw din ng usapang pag-utang ng pera, para makaiwas sa makakaaway na tao, nakapokus sa ginagawa sa trabaho, para makaasenso sa mga ginagawang kasipagan, may isang salita sa ginagawa at paninindigan, hangga't nasa tamang katwiran, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin.
May katipiran sa paglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number twenty-six, number nine at number twenty. Leo, ang Leo ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan sa trabaho ang gusto ayaw ng usapang mahaba, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, matahimik na araw ang gusto at laging nakapokus sa dapat na gagawin, matapat sa dapat na mga gagawin sa trabaho, at sa pamilya para makakuha ng pag-asenso ng kabuhayan, at hindi gagawa ng isang pagkakamali sa trabaho dahil ayaw na mawala ng pinagkakakitaan. Sa tahanan ang gusto ay nasa tamang oras, ang pagkain at masayang usapan, wala sa isipan ang magselos, tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number ten, number twenty at number thirty-four. Virgo, ang Virgo ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag sa trabaho, dahil ang nasa isipan kung masipag, ay kayang umunlad, may kahandaan na makatulong sa magulang pagkailangan, wala sa isipan ang magpautang sa ibang tao, dahil ayaw ng may makagalit na tao sa pagpapautang, dahil sa pamilya ang mga maiipon na pera, masipag at madisiplina na may maunawaing ugali, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number seventeen, number twenty-five at number thirty-four. Libra, ang Libra ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, masipag hindi nagpapataan sa trabaho, kung masipag ka ang nasa isipan ay makakaani ng tagumpay, at hindi iniintindi ang mapagod basta legal nakikita ng pera, may isang salita pag nasabi ay gagawin, at ang kasipagan ay nasa isip ang pwedeng magponlad sa ikakabuhay, ayaw ng palas utang usapan ng walang makuhang kamalasan, sa mga gagawin at plano sa buhay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty-five, number thirty-four at number eight. Scorpio, ang Scorpio ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay mas gusto maggumawa mag-isa, hindi makukuha sa mga usapang suhulan, maingat sa buhay, may mabilis na isip at laging handa ang katawan, sa bagong pwedeng kumita ng pera na legal, mas gusto magmagtrabaho kaysa sa mga chismisan, at laging inuuna ang maayos na pagkain ng pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-eight, number forty-four at number five. Sagittarius, ang Sagittarius ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa tahanan ay madisiplina, na dapat na masaya ang ginawa para laging masaya ang tahanan, at nakakaipon ng good energy ang pamilya, naninigurado sa sinasabi at sa gagawin lahat, lalo na sa trabaho ayaw ng pagkakamali, at matahimik na araw ang gusto pag nasa trabaho, maingat at laging pinag-aaralan ang gagawin na trabaho.
hindi papasok sa mga alanganin maingat, ang pagseselos wala sa isip, trabaho ng maayos ang nasa isipan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Matipid sa paglalabas ng pera, pag-iipon ang nasa isipan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number twenty-five, number twelve at number nineteen. Capricorn, ang Capricorn ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, masipag sa mga ginagawa, para sa pamilya, at sa trabaho para makaunlad pa ang buhay pamilya, matahimik na araw ang gusto sa trabaho, laging nasa isipan na manigurado, para walang mapasok na problema, at kung sa tahanan ay masasayang usapan ang gusto, at strikto sa mga gawain ng laging may good energy ng kasipagan, may ugaling mas gusto ang magtrabaho na mag-isa kaysa makipagkwentuhan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran maglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-five, number nine at number thirty-six. Aquarius, ang Aquarius ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, sa gagawin ay maingat ng hindi basta mapapasok sa problema, may matalinong isipan na mabilis gumawa ng pamamaraan ng maayos, pinaplano bago gagawin ang trabaho ng maging maayos ang mga ginagawa, masaya ang isipan pag nakakagawa ng masayang araw sa trabaho at sa pamilya, may ugaling mahaba ang pasensya lalo na sa kapatid pamilya, at ganoon din sa trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color brown, number twenty-four, number thirty-six at number eight. Pisces, ang Pisces ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, maingat sa pagsasalita ng hindi mapintasan, at walang makakagalit at masaktan na ibang tao, Nasa isipan ang maging masipag, at kayang makapagponlad ng ikakabuhay, madisiplina at may isipang na mabilis na matalino sa mga gawain, at laging inuuna ang pamilya kaya hindi basta magpapautang. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may malambing na pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number seventeen, number twenty-four at number thirty-two.